Libreng binhi, sibuyas at palay natanggap ng Samahang Magsasaka ng Caputican sa Talavera. Pinangunahan ni Vice Governor Doc Anthony Umali ang pamamahagi ng mga libreng binhi ng sibuyas sa isinagawang High Value Crops Development Program ng Pamahalaang Panlalawigan. Pangunahing benepisyaryo nito ang mga Farmers Cooperative at Association ng Nueva Ecija. Naipamahagi sa mga samahan ng mga magsasaka ang binhi ng sibuyas, shallow tube wells at multi-cultivator. Ang Samahang Magsasaka ng Caputican sa Bayan ng Talavera ang isa sa mga nabiyayaan ng ganitong mga programa. Malaking bagay umano sa kanila ang natanggap ng mga binhi dahil sa ngayon ay napakamahal na ng mga buto ng sibuyas na umabot ang red crayons ng isang lata o 400 grams ng 2,000 hanggang 2,500. Ang puting sibuyas naman ay umabot ng mahigit sa 7,000 ang isang lata. Ayon sa Pangulo ng Samahan ng Magsasaka ng Caputican, ang pagtatanim ng sibuyas ay parang sugal at walang kasiguraduhan kung kikita sila o hindi dahil may pagkakataon na napipeste o harabas ang kanilang kalaban o di kaya ang pagdating ng anihan ay bagsak presyo ang kanilang aning sibuyas. Dahil sa kanilang natanggap na libreng mga buto ng sibuyas ay hindi na sila mangangamba at natatakot na magtanim ngayon.
Buhay po namin magsisibuyas ay parang para po kaming sumusugal, hindi po namin alam kung kikita pero nananatili pa rin kami nagtatanim. Yun po yung buhay ng magsisibuyas. Malaking tulong po sa amin yun kasi yun nga po, sa buto pa lang malaking puhunan na, eh yan, libre po sa amin.
Malaking pasasalamat ng samahan sa patuloy ng mga programang ipinagkakaloob sa kanila ng Kapitolyo dahil nung nakaraang taon lang ay isinagawang pamamahagi ng mga makinarya ay marami silang natanggap na mga kagamitan sa pagsasaka.
Nakatanggap na po kami ng isang unit ng cultivator, dalawang shallow tube well, isang hand tractor, isang four-wheel tractor, tsaka po isang combine harvester.
Bilang isang tresorera ng Asosasyong Samaka, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa mga tulong na binibigay po sa amin ng ating gobyerno, lalong-lalo na dito po sa Nueva Ecija. Kami po ay nakakatanggap din po ng mga libreng pataba at saka mga binhi po sa palay po.
Kay Gob Oyie Umali po, maraming maraming salamat po sa inyo at lagi po kayo nakasuporta sa aming magsasaka dito sa Nueva Ecija. Isa po kami sa maswerte pong laging nabibiyayaan ng mga makinarya at mga buto. Thank you po.
Dahil umano sa magandang kaugnayan ni Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali sa Department of Agriculture ay naisakatuparan ang pangarap ng mga magsasakang Novo Ecijano na magkaroon ng sariling makinarya ang mga kooperatiba at samahan ng mga magsasaka sa lalawigan. Kasama si Jerome Tiquia, Smile Sopetran III, para sa Balitangunangsigaw.